Hello guys! Welcome back to my channel for today's video guys. Ayan, nandito pa rin tayo sa Iloilo City. Ayan, ipapasyal ko naman kayo ngayon dito sa isa sa mga famous na church dito sa Iloilo, ang Molo Church or Santa Ana Parish Church. Ayan, ipapasyal ko na rin kayo sa Molo Plaza at sa Molo Mansion. Ayan, magkakatabi lang guys yung, yung lugar na pupuntahan natin. Halos nandyan lang lahat yan sa paligid ng Molo Church.
Ayun yung name niya, oh. Nandito tayo ngayon sa plaza ng Molo. Marami din palang bilihan dito, mga kainan. May Andok's. Ayun yung church. Molo Church. Check natin. Lakad. Music.
Pasok kayo sa loob, nakabukas. Nakabukas. Hmm.
Ang parang grocery.
Ay, oo. Meron siyang mga ganyan.
Are?
Pasagap ko anay. Pangbutang ko ba sa motor?
Ah, mga
Ay, oo.
Gamay lang nga rosary balaw. For safety, safety nga ano bala no nga safety travel nga rosary.
pwede ari galing kay lagba ni sa
Magkano ganito nila? Mga souvenir.
Nagba.
hindi.
May mga souvenir sila.
Are are gagmay lang.
Candle to. Ito to, oh. Sa rosary.
Mga mula ni. Kung gusto mo.
twenty-five.
Nabinditahan duman di away pa.
Oo, hindi ta. Dire na si Ban. Way pa ni sir na bilitan.
Gusto mo ito?
Ah, way pa?
Pambata.
Di ba, naman yun ang ano?
Ah, ibaligyaan na tapos ikaw lang papabindita.
Oo, pabilitan na.
Ah.
So, yun, nakabukas yung church. Tingnan natin, tabi tayo sa kabila, guys.
Bali sa tabi ng church guys, ng Santa Ana Parish Church or Molo Church, makikita nyo ang Convento de Molo. Ayan, nasa gawing kanan siya.
Patapat lang siya ng plaza. Ito yung plaza. So, ito yung Molo Church.
Dito tayo sa harapan magpipicture.
Uy, bili tayo ng ice cream na gano'n, no?
Pwede. Eh, okay ka ba? Baka mamaya yung, yung... Tapos upo tayo sa upuan. Okay? Kain tayo ice cream.
Maski umihi siya, mamaya na kita picturean.
Mamaya nga, pumunta tayo doon. Hindi naman tayo nagmamadali.
Tara. Yung ito,
Magkano dito, kuya? Magkano dito?
twenty-five.
twenty-five, twenty? Dito.
Ari, twenty-five na lang tatlo.
Mag-ice cream muna tayo. Ay, aalis.
Na-miss natin itong mga simple, ano lang eh.
Oo. Ayan oh. Favorite ko to, Mamang Sorbetero, tayo'y sumayaw.
Bakit hindi mo nag-video ka?
Naka-video ako. <laughs> Oh, ayan. Kailan bang manghawak, muling ikaw. <laughs>
Bili-bili na. Bili na kayo. O, sa'yo.
May pambayad ka na?
Eh, ako na babayad.
Ah, sige. Thank you. Ice cream.
O, trip naman ang punta natin.
Ano pala yung kabila na yon? Kumbento. Ito tayo sa Molo Mansion. Katapat lang ng plaza.
Wala.
Molo, may kinakasal. <laughs>
Molo Mansion eh.
Ayun yung Molo Mansion. Molo Plaza. Molo Mansion. Parang may event sa loob, no? May mga kainan din siya dito. No? Ano?
Iba-ibang kainan.
Puro cafe. Ano yung mga kainan?
Pagbalik item na ko.
Okay na. Ano, kultura?
Excuse me, tagpila niyo?
four thousand two hundred, ma'am.
Ito, well, welcome to Kultura. A destination that curates the best from Filipino artisan and designer across the country. Experience the Filipino. Meron sa loob.
Gusto mo, Jen? Bakante ka.
Oh, mga na. Ang ganda.
Ari kami dyan. Daon saging lang yan.
Ito, bayong. Pati ito, oh.
Parang saging.
Anong tawag dito? Bukod sa bakya.
Basta. Wala bang nakalagay na pangalan dyan? Ito, Jerry, parang daon mo dyan, ang ano lang dyan kasaging. Saha. Diba?
Ayan, may mga kainan dito sa gilid ng Molo Mansion. Ayun, oh. Tantan.